Pangangalaga sa mental well-being ang isa sa mga susi sa tagumpay ni Carlos Yulo. Ayon po yan sa kanyang sports occupational therapist na ibinahagi sa G M A Integrated News ang ilang estratehiya na ginawa nila para sa kanilang training. Saksi si Jamie Santos.
Sa likod ng tagumpay ng isang Carlos Yulo, ang mga coach na buong puso ang pagsuporta. Isa rito ang sports occupational therapist na si Hazel Calawood. Malinaw anya ang goal ni Yulo, ang manalo sa Olympics. Kaya naman ilang estratehiya raw ang ginawa sa kanyang training at pinangalagaan ang mental well-being ng atleta.
Other things that benefited then, um, I guess, sa planning was that I also do mental health services. I believe that having that um, part of the plan, na babawasan po yung stress ng atleta and anxiety ng atleta kasi meron siyang outlet. Meron siyang um, karamay doon sa proseso na napakahirap naman po talaga.
Kabilang sa pinaghanda nila para sa Paris Olympics ay international training camps. At habang papalapit daw ang Olympics, tumitindi ang training kaya iniwasan nila ang rigorous training para iwas injury din.
Kung ano yung gagawin niya, magsi-stretching. Kasi example, uh, ginamit niya po heavy yung legs niya for the day. And then yung program tomorrow is meron ding um, events that require a lot of leg strength. So, bibigyan namin siya ng assignment na, okay, mag-stretching ka ng extra ha kasi itong muscle regions, um, ginamit natin masyado. Eh, kailangan pa natin siya bukas. So, please, gawin mo yung assignment mo. So, pati nutrition niya,
Kahit naging maganda ang resulta ng Paris Olympics, hindi raw sila titigil sa paghahanda para sa twenty twenty-eight. Wala rin daw silang babaguhin sa strategy nila pag tumuloy si Carlos sa twenty twenty-eight Olympics. Ang bronze medalist boxers namang sina Nesthy Petecio at Aira Villegas, hindi rin daw titigil hanggang sa makamit ang gintong medalya. Hindi rin daw magiging distraction ng isyu na posibleng walang boxing sa susunod na Olympics sa Los Angeles.
Walang hinto hanggat walang ginto. Gusto ko lang po magpasalamat kasi mas napapansin na po yung sports ngayon sa Pilipinas. So, mo, baka madami pa pong mga atletang mas magpursige po.
Babalik din daw sila agad sa trainings dahil may parating pang SEA Games. Panawagan nila ang mas higit na suporta sa lahat ng atleta.
Po sa national team, kailangan po talaga ng S N C, nutritionist po. Sa pagkain po talaga, mahalaga din po talaga yung pagkain. Kasi po parang doon nga din po kami kumukuha lahat. And then po, um, yung ano po, um, yung training area po, like po yung mga ano nila, yung gym, ganun po. Sana po mga Uh, matutukan po yun.
Para kay E J Obiena, hindi pa tapos ang season ng kompetisyon. Paalis nga siya ngayong gabi para bumalik sa training at may mga kompetisyon pa siyang sasalihan ngayong taon.
I'm very grateful to be in such a position as myself, and um, yeah, I'm gonna keep doing my best. Uh, the season's not over. There's still a few competitions for me to take part in this year, and uh, hopefully I'll be able to retain my world ranking.
Hindi lingid maging sa Philippine Olympic Committee ang nais ng Pangulo na bigyan ng mas malalim na suporta ang mga atleta. Isusulong daw ng P O C ang pagkuha ng dayuhang coaches at paglahok sa mas maraming international competition.
Let's accept the reality that uh, we can hire from, from developed countries, more developed countries, for foreign coaches, no? And, and uh, look uh, at the result. Uh, we broke the record uh, for two consecutive Olympics. We were number one in Southeast Asia.